Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat mga Kalingap. Uh, may good news po ako sa inyo. Dito pala po ako sa likod ng pickup. At ayan, uh, hindi ko na po patatagalin pa. Uh, nagkausap na po kami ni Kalingap Rab about po kay Nicalyn. At uh, sana po ay mapuntahan siya. At okay na po, nag-approve po si Kalingap Rab na pupuntahan po namin ngayon, ngayong araw po si Nicalyn. Ayan, abangan nyo po mga Kalingap ang kanyang kwento. At sana po ay makatulong po tayo sa kanya sa kahit sa konting paraan po, ano, sa ganong paraan ay sana po ay malaki yung maitulong natin. At sure naman po ako na malaking tulong po yun para sa kanya, para po kay Nicalyn, para po yun, hindi siya matigil sa pag-aaral kahit po siya ay medyo ano po, ah, hindi medyo, hikahos po talaga kasi alam, nakita nyo naman po at napanood nyo sa aking vlog na lugaw lang po yung kanilang pananghalian at minsan po talaga ay walang wala. Ayan mga Kalingap, abangan nyo po.
Kasama ko si Super Mac, tiwala po ako mga Kalingap. Eh, siguradong pabahay, sigurado ano Mac.
Ayan. Tayo mga Kalingap, kahit tayo.
Behind the scene ako Mac.
<laughs> Dito lang po tayo, ka-, ano ba, Hagibis behind.
Super Mac.
Ito yung mga Hagibis behind. Kami ay Hagibis Thunder ay.
Isa lang yun? Isa lang yun?
Iba, iba yung Hagibis behind saka Hagibis Thunder kasi yung Hagibis
Hagibis behind? Yeah.
Ayan, kami-kami lang po ngayon mga Kalingap.
behind, nagbibideo sa gilid-gilid. <laughs> Yung mga Hagibis behind, nagbibideo sa gilid-gilid.
Abang, abangan, abangan nyo po kung
Ano, ano?
Yung mga nag mga Hagibis behind, yung mga nagbibideo sa gilid.
saan po kami ngayon papunta.
Oo.
Yan, yan yung mga Hagibis behind.
<laughs>
Kasama na rin yun.
Ayan, tingnan po natin kung ano yung mga ulam dito.
Dalag yun. Madalag. Ito pa na yun.
Baka.
Patsak po.
Ayan o, baka. Oh.
Isa po. Patagtag.
Sa akin, baka.
Isa lang. Ay, nabubo. Agay!
Galit sa'yo, bro. Galit. Kaya gusto lang niya magpaano lambing.
Yan.
Selos lang niya.
Ano yung, anong tawag dyan? Dinakdakan?
Kain po tayo.
Sisig, yun ang dinakdakan.
Ah.
Kalding sa akin.
With langaw.
Dinakdakan ko kayo.
Te, kalde. Ito sa akin, tilapia. Magkain ka muna kaya okay. Di, ayun kumain na yun, oh. Sa akin po, tilapia. Yan, sarap. Kalde. Saka nilag, saka adobs.
Carburetor, grabe nun, dami nun. Ito po. Oh. Atay.
Ano po to?
Ito po, te, oh.
Ano namatay?
Tilapia po.
Pinatay? Pinatay?
Ah, pinatay ko. Ayaw ni Raji.
Ah.
Tutok na lang natin sa atin. Gusto mo?
Hindi, una.
Tilapia nga niya nanay yan. Siya baga naglitinda. Ito ate. Parang na-miss ko na yun. Ambing yan, ambing eh.
Alin ang kambing? Yun sa atin, ano?
Taba ng tilapia.
Kambing.
Ambing. Sa akin ate. Ambing ng
Sa akin din, te, ganyan din, kalahati. Ay, pinapa-chop daw po na, no, pork chop.
Ito, te, paki-check ko na po tayo yung isa. Paki-check ko.
Alin pa po?
Yan, ganyan din po sa akin. Isa pa.
Hindi, pachap-chap daw yun, te.
Di ba, di pa man
Na, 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 napasok pa lang.
Napasok pa lang.
Ito, te.
Oh, kayo kanin yan?
Kayo. Hindi ka makanin?
Dito na lang ako sa kabila.
Ayaw.
Ay, tama na.
Sabaw po.
Anong sabaw to, kuya?
Bulalo.
Bata.
Kaya kala.
At kalahati.
Dalawa na po.
Dalawang buo na. Dalawang buo. Kuya, isa pa daw po.
Alak.
Ano ba yun? Okay ka na.
Marang.
Ano order mo?
Ah?
Bangus?
Hindi. Tilapia. Siyempre, Bash Cosmetics.
Ayan mga Kalingap, at bibili muna po ng bigas si Kalingap Rab.
I-promote mo na, bruha.
Guys, Bash, Bash Cosmetics po. Abi na po kay kay Carla sa Bash.
Ay, kay Carla yan galing.
Mm-hmm.
Ay, bruha, isa din, isa din sa akin ah. Bruha ka? Ba't ngayon mo lang sinabi?
Bango ah.
Sige, kuya. Pamaya ng gin.
Bang ano?
Para pag-kiss ko sa'yo.
Ah.
Bakit ako?
<laughs>
Ang bihira. Hanip yan.
Bruha ka!
Hanip ka sa iba.
Hanip ka sa iba?
Maigi mo na ako.
Sapay, sapay.
Ayan mga Kalingap, at pinagkakagulo na po dito sila Kalingap Rab.
Dito daw, dito daw, titignan.
Yeah, pakapala ko sa akin, Star T V.
Po sa lugar nila.
Ay, hindi.
Nicalyn.
Sayang.
Ayan na pisan.
Manood kayo ng Kalinga para punta kami.
Ah, makapalo!
Ayan.
Kaso lang walang bet. Wala man siyang challenge. Walang may challenge.
Walang signal?
Siya may challenge eh. Oo.
Walang signal? Walang signal?
Uy, grabe kayo.
Kailangan manonood kayo ng Kalingap sa amin. Kasi pag pinupunta namin, may kung kami, may uh, challenge
Ah, wala. Hindi rin, na, hindi rin nakapalo ito sa
Blessing.
kayo.
Asa na po yan? Siya na po yan?
Isa lang.
Oo, siya na yan.
Siya na po yung sinendo? Ito na daw, bro.
Namimili ng pogi.
Pinapanood niyo yung si Dan Joy.
Ah, Joy.
Ay, salamat po.
Aray.
Dati ko
Hindi kayo nanonood.
wala ka man yata ko yung ano.
Walang ano daw? Walang ano?
Wala ka daw views. Hindi kayo din nanonood.
Pag mga gwapo daw, marami daw. Sabi ko kano si gwapo maganda.
Hindi kayo nanonood eh. Aminin nyo na. Doon kami lahat eh.
Ayan mga Kalingap, at
Andun sa Facebook. Trending kami sa Facebook. Diba?
Hindi na napanood yung mga latest upload.
Hindi ah, latest yun. Meron pa rin.
pinagkakaguluhan na po.
Sa mga dati. Kaya ano ba? Ako din sana magbibigay mo yung bayad.
Sino pa ba yung vlogger? Ako yung papaluin.
Page sa YouTube.
Po tayo ngayon. At pupuntahan po namin sila Nicalyn, mga Kalingap. Ito na po yung unang araw ng pag-vlog ni Kalingap Rab kay Nicalyn. Marami po tao mga Kalingap, pinagkakaguluhan na, traffic na po. Oh, baka masagasaan yung mga bata. <laughs>
Te, ibalik ko na lang mamaya, te, ah. Binigay ko na lang yun. Iniwan ko doon sa mga ayaw ko.
Kulang pa. Ay, okay na ba?
Iniwan ko. Iniwan ko na doon sa ganyan.
Kulang yan.
Huwag na po, sabi niya. Hindi, sige na. Iniwan ko na lang doon sa
Ay! Ba yan? May camera pala. Nagsasabi. May bukas yung likod.
Ayan mga kalingap, at
Bukas yata na kuya.
galing na po kami dun. Pauwi na po kami ngayon. Ngayon mga kalingap, pagkagaling kina Nicalyn, at dito naman tayo, Siomai.
Ano yan? Hagibis. Behind!
<laughs>
Oh, talo na. Talo yung isang Hagibis behind ay.
Tapos na yan eh. Ano na?
Ay, wala yun. Tingnan mo.
Nakaipon na kasi ng nine minutes yan eh. Kaya
Bigay mo na, bigay, bigay mo na kay kanyan. Bigay mo na kay kay, kay founder.
Alin?
Kay founder.
<laughs> Di ba, paano lang ito, one minute.
<laughs> Founder ng Hagibis behind. Ip- Ipabusoy mo na sa kanya.
Ayan mga kalingap, maraming salamat. Ayan, siomai na naman po tayo. Wala po tayong kasamang Kalingap Angels ngayon kasi may mga pasok po sila. Ayan, God bless po sa inyo lahat mga kalingap. Bye-bye.